Pupunta? Kay Lola Emma?
Hindi, sa Puregold.
Puregold? May pera ka ba?
Wala.
O wala pala eh. Ba't nagyayaya kang umalis? Wala naman akong pera.
Bibigyan tayo.
Nino?
Pera nga.
Nino, sino magbibigay sa atin?
Hmm. Hmm.
Sino?
Ng pera.
Nino?
Hmm.
Sino magbibigay? Ha? Aba! Talaga namang... Bakit? Masyado kang problemado, boy, ah.
Mami, si Lola.
Sino?
Si Lola, ayun po.
<laughs> Si Lola, ayan po.
Ayun.
Nagsusumbong.
Ano sinusumbong mo sa mama? <laughs> Ano sabi mo?
Magkaaway ba kayo ni Mami?
Papalo.
Eh, ni Lola?
Papalo ka ni Mami. May hanger si Mami.
Oo, sa iyo ko naman ipapalo yun. May hanger din ako.
<laughs>
Tala, talo ka, sabi ni Mami.
May, ikaw ang talo ko. Matanda na ako eh.
Eh,
Matanda ako. Eh, ikaw kasi nalaban ka kay Lola.
Ay, Rashid.
may hanger.
Ako din may hanger ko. Nasaan ka hanger ko?
Kuha ka ng hanger.
Kukuha ko hanger. Sino papaluin ko?
Mami,
Ikaw.
eh, ikaw.
Sabi sa akin eh, hindi ako daldal ng daldal si Pau Pau. Madamot, huwag nang pa. Huwag ka nang usap. Huwag na raw. <laughs> Siguro, huwag na akong dumalda.
Oo.
Huwag ka nang usap-usap.
Ayaw si Jello.
Sabing ganyan. Eh, siya nagsasalita din. Huwag na raw akong usap.
Ay, nako, Rashid. Pasaway.
Aba, nakakis. Aba, nakakis sa batok. Aba, aba. Nakakis. Uy, sabi sa akin eh, ayoko, bagong ligo lang ako. Timo kamay, ganito, ganito.
Oo.
Hindi ko na ako.
Nakaganto. Eh, ano pakialam ko?
Magsusumbong kita kay Mami.
E di isumbong mo. Isusumbong naman kita sa anak ko kay, sa anak ko kay Sinen.
<laughs>
O anak ko yon, isusumbong kita.
Kasi, kasi nga, na, susumbong ki.
Anak ko kaya, anak ko kaya yo si Sinen. Isusumbong kita, sasabihin ko, nalaban ka sa akin.
Hindi, kay, si Anne,
Sabi ko, hinahataw mo ko.
Rashid, ba't yun?
Sasabihin ko, pinapalo ko ni Rashid.
May lolo nyo ako.
Eh no, kung may lolo nyonyo ka, batukan ko yon. Pagdating nga ni lolo nyonyo, matagana. Tatagayin ko.
Patukan ka ni Mami din?
Diyan, diyan ka na, tatagayin ko na lolo nyonyo mo pagdating. Hindi mo matutulungan si lolo nyonyo.
Tatataga. Ano ba?
<laughs>
Ah!
Tatagayin.
Ah!
Ay! Rashid, bad yan?
Tatagayin ko na yon.
Rashid, no! Rashid! Rashid, bad yan? Lola yan? Nalabang ka. Ay! Napaka-bad.
Tatagayin ko si nyonyo.
<laughs>
Eh, babato ka na ng bato maliit.
Mahal na mahal yan si Nyonyo. Eh, niaawa niyo si Nyonyo, Lola. Mm-mm. Aray ko!
Dito ka, dito.
Ay, dyan ba ako? Oh, hindi na. Hindi na, hindi na. Hindi na, sige na. Punta na rin. Binibiro ka lang ni Lola. Love na love ka nga ni Lola eh. Mahal na mahal ka ni Lola. Nikikis pa nga. Nikikis ka pa nga sa singit. Sa kukuyot.
Bye ka, Lola. Bye ka, Lola.
Oh, tama na, tama na. Siya na. Kiss mo na si Lola. Dali, baka atakihin sa puso yon. Pupunta pa tayo ospital. Do-doktor si Lola. Sige ka. Gusto mo ba? Pado-doktor ka ni Lola, si Lola. I-injectionan. Halika na. O, pawis ka na. Pakaliligo mo lang, boy. Halika na. Halika na, boy. Let's go. Baba na tayo, dali. Hoy! Baba na, baba na. Pawis na pawis ka na, oh. Kulit naman eh. Ang kulit naman eh. Ay! Rashid, wag. Masisira.
Si Lola nga kasi.
Wag ganun, Lola yun. Magagalit si Daddy pag nilalabanan mo si Lola. Masama kasi yun.
Masama yun. Ba't ba nag-away kayo ni Lola? Ano ba sabi sa'yo? Ano sabi sa'yo? Wag. Ano ba kasi sabi? Ba't ba nagalit ka? Ano kinagalit mo? Eh sabi mo wag kang mag-uusap. Eh nagsasalita <laughs> Lola mo. Ha? Masama naman yun. Para kang matanda. Napagkasungit mo.
Ano?
Aray ko. <laughs> Ang sakit. Mm. Mm. Sinasaktan mo ko. Ah! Ah. Mm. Ah, tama na, tama na po. Hindi na ako lalaban. Hindi na, wait lang. Hindi na ako lalaban. Papatayin ko lang. Papatayin ko lang.